Hello, good morning mga ka-idol. Ah, ito na yung part two ng ginagawa natin ng ano, flat iron. So yung stopper niya ng tornilyo, ayan. Kita nyo, nilagyan ko na ng kawad. Nagbilog ako ng kawad, tapos binaranahan ko tong pinaka ano niya, base niya. Doon ko pinano yung ano, kawad. Pinulupot. So makikita niyo yan. Yan o. Makikita niyo yung kawad na yan, ay alambre, yan o. Diyan ko ito tornilyo. Pakapit yung tornilyo para dito sa base ng electric fan dito. So, gawin na natin mga kaidol at para matapos na to. Ayan. So, hindi, hindi one hundred percent ay maitatama natin yung ano niya. Pero gagawa natin paraan na maipasok natin itong mga itong tornilyo. Ayan. Ayan. Kailangan kasi may kapit natin. Kailangan natin tulak. <clears throat> Kailangan natin mailapit ang ginawa natin sa pag ano ng tornilyo. Ayan. So tingnan natin mga kaidol. Sana ay mag-okay. Ayan. So medyo tabingi siya. Pero gagawin natin para na tumama siya. Atin mo nang i-hilain ang kawad. Ayan. Kapit na natin ang kawad mga kaidol para pasok natin. Meron talaga mga kaidol kapag remedyo na dahil hindi na preposition ang ating ano, pagkagawa. So, problema ay masyado naman malayo. Ano tayo ng ating panghila. Sana kaya yung isa. Tingnan natin ito.
Hmm.
Ano ba naman? Pumarinig ka, dito ka. At mabubugbog ka talaga ni Papa mo dyan. Napakakulit mo.
Maxine, doon ka na, Maxine.
Pumarinig ka! May ginagawa dyan si Papa mo. Kulitan mo ha? Sige. Maluis ka talaga dyan ng Papa mo dyan. Ka nakikinig.
Sana'y okay ka na. Yan mga ka-idol, kinabitan natin yung kawad, tornilyo. So, babaluktutin na natin to. Yan. Ginawa lang natin ng paraan mga ka-idol para magamit lang to. At uh, pansamantala lang to dahil kailangan talaga bumili ng bago. <clears throat> Yan.
Vlog tayo. Kawawa naman yung magagawa na yan. Hikot-hikot talaga na kaya.
Eh, pinapakita ko lang kung paano maging madiskarte ang Pilipinas sa pag-remedyo ng gamit. Ayan.
Baka may maawa naman dyan magpadala ng ano il.
O, baka naman may mag-sponsor. <laughs> Joke lang mga ka-idol. Ayan.
Sobra na mahirap ng tao na yan.
So okay na mga ka-idol, oh, mahigpit na ang kapit. So dito lang tayo sa dulo. Lagyan natin ng mga tornilyo para ma-fix na natin. Ayan. <clears throat> Okay. Isa.
Okay sa tanan, okay sa tanan.
Ganyan para-paraan na yan. Ang ika nga, ang Pilipino ay madiskarte.
Maxine, Maxine, itong mga laruan mo, itatapon ko talaga to. Sinasabi ko sa'yo.
So, okay naman kayo doon. Matibay na, oh. Hindi siya nabubunot. Ngayon, ibalik na natin to.
Kunin mo to.
So, meron na mga ano dito na hindi ko na pwedeng ibalik. Yung tulad ng water pump niya. Dahil matigas na yung goma. Ayan, kaya ito na lang ibabalik natin. Pero kung may available na goma mabibilhan, pwede natin ibalik ulit magamit. Ayan. Okay. Kakabit na natin, ha? Shoot natin. Okay. Sasabit yata yung kawad ko, ah. Sasabit ang kawad. So, gawa natin paraan mga kaidol. Para hindi siya sumabit. Sumasabit siya dito. Pero wala tayong choice kundi
Kawawa naman iyan tao na yan. Kaya higot-higot ang kanyang.
ganyan talaga. Okay.
Oh, ba't ka magatik, Papa?
Ayan na.
Ha?
Ganyan, eh, mga lock yan. Ay. So, dalawa. Ito. Okay. Ngayon, kabit na natin tong lock niya. Ayan, ayan. Ayan.
Ikaw, ha? Sagot ka na mama iyan, ha? Sabi ko sa'yo, Maxine.
Mamounting lang natin yung mga tornilyo mga ka-idol at papakita ko sa inyo. Babalik lang ulit natin itong pinaka-clip ng wire para hindi mabunot. Yan. Okay. Ngayon, ibalik natin itong kanyang bulb. Yan, kanyang bulb. Kailangan itong kanyang kawad. Mimiya ka na kawad. Panghuli na ikaw. Ayan. Ayan natin itong bulb niya. Indicator light. Ayan. Pipihitin natin ito. Ay, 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 ay. Okay mga ka-idol, na i-ano na natin. So, kabitan natin yung linya ng okay. Ayan. So, natin na lang.
So nakabit na natin siya yung line one dito sa terminal niya. Yung kulay blue. Ito itong blue wire. Yan, blue wire. So ang sunod na ikakabit natin ay yung red. Red na wire. Screw type lang ito mga ka-idol, kaya madali lang to. Ayan. Ayan. Pasok lang natin mabuti mga ka-idol para hindi mabunot. Itong tweezer natin at okay na. Checkin natin kung hindi na mabubunot ang wire. Ay, shit. Sala. Ayan. Ayan, pumasok na. Double check natin itong blue. Baka hindi masyadong naipasok.
Ayun, ipasok na. Okay. Ito na higpitan. Ayan, testing natin mga kaidol. Balik muna natin ito. Minimum. Lagyan natin sa minimum para ayun, naka-off. Off position. Okay, testing natin mga kaidol. Saksak natin kung magpa-power. Okay. Ayan. On. Tingnan natin kung mainit. Yes, mainit na mga kaidol. Ayan. Off. Okay na. Ngayon ay ibalik na natin itong cover niya sa likod para safe. Ayan. Lagyan natin cover para hindi makuryente. Ayan.
Okay mga ka-idol, tapos na ang ating project. Yan. So bali ang hindi ko lang ay, ang hindi ko lang binalik mga ka-idol ay yung kanyang lock. Bakit ba tayong balat? Okay, mainit. Ayan. Ayan, dito na yan para hindi na magamit. Ayan. So okay na mga ka-idol, wala na siyang kalog. Kumainit. So thank you for watching mga ka-idol. At okay na, nagawa natin ang paraan ng plancha. So pwede na ulit gamitin. Ayan. Mainit na siya. Kasi dati nalalaglag to, itong pinaka heater plate niya. So ngayon okay na. Oh, testing na ulit natin. May power. Yan. Power indicator niya. Tapos yung heat temperature setting niya, yung thermal, uh, thermal setting niya. Oh. Ayan. Okay, balik ko na. Up. Up. Yan. Okay mga idol, thank you for watching my video at magandang tanghali po sa inyo lahat. God bless us all.